Saan naman magkano halaga?
Parehas lang yan nun, pero iba, ku- iba kulay. Yan yung tunay na ano niya, no?
Basahin mo nga magkano.
seven nine.
Mas na. Hundred percent. Anong tawag naman sa'yo?
Shell po.
Shoutout sa inyo lahat.
No.
Punta na nga tayo doon sa cinema. Kapila na nga yung aking anak sa cinema. Dito tayo sa Aquaman manonood. Aquaman and the Lost Kingdom. Ito yung panonoodin natin. Ito yung bida talaga rito. Dati nung nanonood tayo ng sine, fifty lang yung halaga. Ngayon, three seventy na pala. Na tayo sa cinema. Para dito na tayo manood.
Ito, ma'am.
Dito na nga tayo sa loob. Ang maganda rito, pag manood ka pala, may libreng tubig na. Maraming salamat. Anong pangalan mo? Regular ka na ba rito? Okay pa lang. Salamat.
Diba tinawag ko ako masarap?
<laughs> Ganda tong Starbucks. Gawa ng kala mo nasa pispan sila. At nandito rin yung mga palaruan ng mga aso. Masayang mga naglalaro yung mga aso dito. Anong masabi mo sa naglalarong aso?
Wala, sana sinama ko yung mga aso ko.
Ayan, nagpi-play sila. Ano ba to? Libre yung palaruan na yan? O magbabayad?
Oo, Paw Park nga yan eh.
Wala silang babayaran dito. Mga alagang kayupan, pwede rito dalhin. Sarap kumain dito. Gawa ng kala mo nasa dagat ka o nasa lawa.
Oh, sir, chismosa!
Chismosa pala yan. Hindi tayo manghihinayang kuhanan ng camera itong ating nakukuhanan na yan, EDSA na yan. May rooftop siya. Nandun yung inuman. Ito naman yung ginamit ni Kyrie Irving.
Sa ating pag-iikot-ikot ay nagutom na naman kaya tayo papasok na rito sa isang kainan naman para makakain muli. Kaya ano pa, samahan niyo ako para tuklasin natin yung kung ano yung presyuhan nga ba nito, kung tama nga lang ba sa bulsa o kaya sobrang mahal talaga. Patuloy-tuloy na ngang namimili ng mga kain namin yung aming mahal na asawa at yung aking mga anak para mapili na nila. Nandito na nga yung mga kain namin, ito'y dineliver na. Bread.
Kailangan sa bawat kakainin natin, namnamin natin yung bawat kinakain natin. Kasi ito yung pinakamahalagang parte sa ating buhay, pagkain. Kaya ito na. At pinakamasarap nga, bawat kang kumakain, kailangan nakakamay ka para namnam na namnam mo talaga. Masarap nga. Napakalinamnam niya. At nandun yung malutong siya. At masarap pala. Patatas. Parang walang pinagkaiba sa kamote cube. Pinagkaiba lang, yung kamote cube matamis. Ito, normal lang yung lasa.
Yan, napakainin niya. Ayaw nga niya sa camera. Yung nga lang, <laughs> napipilitan na lang siya. <laughs> Titikman rin natin yung carbonara kung masarap din talaga. Pwede pwede talaga siya. Yung mga pwede pagmalaki yung pagkain, nakakuha nito yung akmang panlasa ng Pilipino. Kaya mapa Pilipino ka man o mapa ibang lahi, talagang kinakain nila ito, yung mga ganito. At ayun na, malapit na namin maubos. Pero busog na busog pa naman kasi kami, kaya konti lang yung dapat natin orderin. Kailangan saktong-sakto lang kasi mahirap naman yun kung matitira yung bawat pagkain natin.
Sa bawat palang pagkain natin ay kailangan namnamin natin yung bawat kinakain natin. Mapamahal man to o mapamura man to. Ang importante nito, pinagkaloob sa atin ito ng Maykapal. Kailangan yung lasa nito ay matitikman natin ang masarap na masarap talaga. At wala tayong ibang gagawin nito kundi magpasalamat sa Maykapal gawa ng dito sa mga pinagkaloob nito. Kaya ano pa? Tara na! Muli maraming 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 salamat nga pala sa mga viewers natin dyan at mga followers natin dyan na hindi kayo nagsasawa sa aking video sa inyong panonood. Walang pumilit kanino sa inyo para panoorin yung aking video. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Pagpalain sana tayo ng buong Maykapal sa ating mga gagawin at magagawa pa sa buhay. Ingat po tayo lahat.
Ano masasabi mo?
Saan? Ayun, nandun naman sa dulo. At ito talaga yung nanlibre sa amin. Kaya napakasarap talaga. Ano masasabi mo sa paglilibre mo?
Wala na akong masabi.
Ayan ang pinakamasarap. Pag kumain tayo, kailangan sold out. Kasi mahirap naman pag may natitira pa. Ayun pala. Sa ngayon, nandito na nga tayo sa pagbibuild out dito sa ating kinain. Ito ay nag-aalaga ng one seven forty-nine. Nasabi natin dito. Ito ay siguro kung sa presyo at presyo, ito ay medyo may kamahalan pero nandun naman yung kasarapan. Kaya siguro ibabayad na natin to. Kaya ano pa?
Okay na nga yung inabot ko kaya yung sukli nito ay ibibigay na lang natin sa kanila bilang tip. Babu, hanggang sa muli!